Magandang araw mga bata, kumusta kayo? Tayo ay nasa ikapitong linggo na ng ating aralin para sa G M R C para sa ikaapat na baitang at tayo ay nasa quarter two na ng ating pag-aaral. At ang tatalakayin natin para sa linggong ito ay pagmamahal sa bayan o love of country. So narito yung mga kasanayan at layuning pampagkatuto na yung dapat na matamo o makamit para sa linggong ito. At sisimulan natin ang ating, um, araw sa pamamagitan ng isang balik-aral. So ilarawan ang ginagawa ng mga sumusunod at sabihin ang pagkakatulad ng apat na larawan. So masdan mong mabuti ang mga larawan sa A, B, C at D. So ano ba yung nakikita nyo na pagkakatulad o similarities mula sa mga larawan na ating inilahad? So simulan natin sa letter A. So ano ba yung ginagawa ni Kuya? So napapansin natin na siya ay nag-iigib ng tubig. Samantalang sa letter B, ano naman ang ginagawa ni Nanay at Bunso? So ating mapapansin na sila ay naglalaba. Para naman sa letter C, ano naman ang ginagawa ni Tatay? So sila, uh, or si Tatay ay, uh, umiinom, no? Maaring umiinom ng tubig o umiinom ng, um, pamatid uhaw. At para naman sa letter D, ano naman na ginagawa ni ate? So si ate ay nagdidilig ng halaman. So ano yung pinapakitang pagkakatulad ng apat na larawan? So sila ay gumagamit ng tubig. Okay. So dapat sa paggamit ng tubig, dapat nating alalahanin na ito ay biyaya sa atin. Kaya naman, dapat natin itong gamitin ng wasto, gamitin sa tama at huwag magsasayang ng tubig. Okay. So ngayon naman ay, uh, tingnan natin yung susunod nating gawain para sa unang araw. Para naman sa gawa-, gawaing ito, so ikaw ay guguhit ng family tree na nagsisimula sa sarili, paakyat sa iyong mga lolo at lola. So ikaw, sunod ang iyong ama at ina, iyong isang tito o tita sa panig ng ama at gayon din sa panig ng ina, at gayon din ang lolo at lola mo sa panig naman ng iyong, ah, ama at gayon din ng iyong ina. Okay. So ano-ano ba yung mga katangian o magagandang gawi na naituro sa iyo o iyong natutunan mula sa iyong mga magulang o pamilya? So ano ba yung na magandang gawi o magandang asal na naituro sa iyo ng iyong ama, ng iyong ina?
ng, ng iyong mga tito at tita, gayon din ng iyong mga lolo at lola. Okay, so kasabay niyan, narito yung ating paglinang sa kalagahan sa pagkatuto sa aralin. So yung mga sumusunod na ating babasahin ay mga halimbawa ng mga kalagayang nagpapatatag sa mga gawi sa pamilya ayon sa kaugaliang Pilipino at nagpapalakas sa damdaming makabayan o yung ating pagmamahal sa ating bayan o ating bansa. So simulan natin sa letter A. So ito ay paabakada. So A, iginagalang ang mga sagradong lugar. Ba, iginagalang ang relihiyosong paniniwala ng iba. So ibig sabihin, uh, hindi, hindi porke magkaiba tayo ng paniniwala ay lalapastanganin na natin o babaliwalain na natin yung paniniwala ng ating kapwa. So sa halip, regardless kung ano man yung ating pananampalataya, dapat nating igalang ang paniniwala at pananampalataya ng isa't isa. Okay, sa K, iginagalang ang watawat at pambansang awit. So, ibig sabihin, kapag nakarinig tayo ng pambansang awit, gayon din kapag itinataas yung ating watawat. So tayo ay titigil, ilalagay ang ating uh, kanang kamay sa ating kaliwang dibdib at taimtim nating um, aawitin o kaya naman kahit hindi awitin, uh, basta titigil lamang tayo upang bigyang galang yung ating watawat habang ito ay itinataas o kaya naman ibinababa. Sumunod, uh, baka da, isinasaalang-alang ang pakikibahagi sa espiritual na mga gawain. E o E, itinataguyod ang pagpapahalaga at pagpapahusay ng mga wikang Filipino. Ayan. So, alam naman natin sa panahon ngayon ng modernong mundo at pag um, uh, pag-abante, no, o at yung pag uh, yung pamamayagpag ng teknolohiya. So, minsan nakakalimutan na natin yung ating sariling wika, pero hindi dapat ganito yung mangyari, hindi ba? So, dapat sa pamamayagpag ng wikang uh, global, dapat makasabay yung ating sariling wika. At ito yung ating wikang Filipino. So maggamit din natin ito uh, bilang um, pambansang, hindi lang pambansang wika, kung hindi uh, wikang global din, hindi ba? Na globalisado na yung ating wikang Filipino. So, um, sabi nga, di ba, bago natin aralin at paghusayan yung ibang wika ay dapat ma-master muna natin yung ating sariling wika. So, yun dapat, yun ang nararapat kasi tayo mga Pilipino. So, dapat mahalin muna natin kung ano yung ating sariling wika. Sunod, ga.
Itinataguyod at iginagalang ang dignidad at pagkakapantay-pantay ng lahat, kabilang ang mga may espesyal na pangangailangan. So, ibig sabihin, regardless kung anuman ang kalagayan o estado ng pisikal na kalagayan ng bawat isa o estado man ng, uh, I mean, anuman ng itsura o kalagayan ng bawat isa sa atin. So, dapat nating igalang, no? Maski yung mga um, may mga ibang kakulangan sa kanilang katawan o kung ano paman. So, dapat sila ay igalang. O sa madaling salita, igalang natin lahat ng ating kapwa. So, magbigay galang tayo lagi sa isa't isa. Sunod naman, ha, kinikilala ang sarili bilang isang Pilipino. So, dapat ipinagmamalaki natin na tayo ay mga Pilipino. Sa kabila ng mga hindi magagandang mga pananaw ng iba tungkol sa atin, mas higit naman doon yung dapat nating ipagmalaki bilang isang Pilipino. So, sunod, kinikilala at iginagalang ang mga tao mula sa iba't ibang pang-ekonomiya, panlipunan at kultura. So, regardless ng estado sa buhay, regardless ng lipunan na kinabibilangan at kultura na mayroon sila, dapat tayo ay nagpapakita ng paggalang. Sunod, mga voluntaryong uh, pagtulong sa, sa iba sa oras ng pangangailangan. So sa panahon na katulad ngayon sa kasalukuyan, no, sunod-sunod yung pagpasok sa atin ng bagyo. At hindi lang ito basta bagyo, mga malalakas na bagyo na pumipinsala talaga sa, sa kabuhayan at maging sa buhay ng ating mga kababayan. So dapat tayo ay magtulong-tulong upang um, maitaguyod nila muli o maitayo nila o maibangon nila muli yung kanilang pamumuhay. Kumbaga, makabawi sila dun sa mga nawala sa kanila. Subalit, ang nakakalungkot talaga kasi talagang itong mga lumipas na mga linggo at buwan, talagang sunod-sunod yung paghagupit sa atin ng mga napakalalakas na mga bagyo. Sabi nga, mga mapinsalang bagyo. So kaya naman tayo ay dapat na magtulungan para sa ikabubuti ng lahat. So gayon din para sa kanilang kaligtasan. Sunod, nagbibigay daan sa iba na magkaroon ng interes at pagmamalaki sa pagiging Pilipino. So tulungan natin, no, na iangat yung interes ng ating mga kababayan uh, sa pagmamahal sa ating pagiging pagka o sa ating pagka-Pilipino. Sumunod, nagpapakita ng malasakit sa ng malasakit ng saloobin sa kapaligiran. So ito na yung resulta ng ating um, pagpapabaya sa ating kalikasan. So, sinisingil na tayo yung pagpuputol natin ng mga puno, pagtatapon natin ng basura kung saan-saan. So, unti-unti na tayo sinisingil ng ating kalikasan. So, kailangan, uh, hindi pa naman siguro huli ang lahat, gawin pa natin yung ating makakaya para mapigil na sana, no, yung talagang ganitong klaseng mga bagyo na mapaminsala, no, yung sabi nga eh, life-threatening na yung mga bagyo na pumapasok sa atin. Hindi katulad dati na bagyo, um, signal number one, signal number two, wala na. Pero ngayon umaabot na tayo ng signal number five na talagang nakakapaminsala na, hindi lang ng ari-arian kung hindi maging ng buhay ng tao. Sunod, nagpapakita ng paggalang sa lahat, nagpapakita ng pagkamausisa at kahandaang matuto tungkol sa iba pang paraan upang maipahayag ang espiritual na buhay, nagsasanay sa pamamahala ng basura, yung pagreresiklo, nagtitipid ng enerhiya at mga napagkukunan ng likas na yaman. So, hindi natin sinasalaula yung ating mga likas na yaman. At nililinis ang mga kagamitan, pasilidad at kagamitan sa paaralan. So, lalo na kung tayo ay o, o, o hindi na natin paghihiwalayin pa yung nag-aaral sa pampubliko at pribado. So, lahat dapat ng pasilidad, kagamitan sa loob ng paaralan ay dapat nating iniingatan, hindi ba? Panang sa gayon, mas marami pa ang makagamit nito. Huwag tayong magsulat sa mga dingding, sa mga pintuan ng C R. Hindi yan um, freedom wall na pa, maaari mong isulat yung lahat ng gusto mong sabihin. Maaari mo namang diretsuhin na lang yung tao na gusto mong sabihan. Huwag mo nang idamay yung mga pader sa inyong uh, classroom at mga paaralan. So, nang sa gayon, di ba, kapag malinis, maayos yung ating paaralan, mas masarap, mas nakakaganang matuto at mag-aral. Okay, so ang mga nabanggit natin na halimbawa mula A to S ay mga halimbawa na nagpapahiwatig sa apat na uri: Maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. So ano ba to? So ito yung pinaka-core values natin sa DepEd, hindi ba? So at uh, ito yung nais na nating um, i-impart o ikintil sa utak ng ating mga, o ikintal sa utak ng ating mga mag-aaral na Maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. So ngayon naman, batay muli mula sa mga nabanggit natin kanina, ikaw naman ang magsusuri, no? Tukuyin mo ayon sa inyong palagay kung ang mga ang kanilang tinutugma ay makadiyos ba, makakalikasan, makatao o makabansa. So letter A, kung ito ay makadiyos, B, kung makatao, K, kung makalika, makakalikasan, at D, kung makabansa. So suriin mong muli yung ating uh, mga binanggit kanina na mga pagpapahalaga. So ngayon, ika-categorize mo siya kung ito ba ay makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. So ayan muli yung ating uh, mga kahalagahan o yung mga, uh, mga kalagayang nagpapatatag sa mga gawi sa pamilya ayon sa kaugaliang Pilipino. Okay, at para sa ikalawang araw, ito naman yung ating tatalakayin. Kahalagahan ng pagpapatatag ng mga gawain sa pamilya ayon sa kaugaliang Pilipino. So mayroon tayong ditong dula-basa. So matapos isadula habang binabasa ang maikling dula tungkol sa pamilya, so sagutin nyo yung tanong na pinatnubayang pagsasanay o sa pinatnubayang pagsasanay sa huling bahagi ng paksa. So mayroon tayong mga tauhan dito, si nanay, si anak. No, may anak, merong una, may panganay o mas nakakatanda, may ate o kuya, at mayroong bunso. Gayon din may tatay, may lolo, lola, may kasambahay at anak ng kapitbahay at tagapagsalaysay. So basahin ng tahimik at suriin at unawaing mabuti ang dula-dulaan o yung script ng dula-dulaan at sabay-sabay nating sagutin ang mga katanungan pagkatapos ninyong basahin. So para sa ating pinatnubayang pagsasanay, so sagutin natin yung mga sumusunod na tanong para sa malalim na pag-aaral. So sino ba yung mga tauhan at pagkakahalintulad ba sa kanilang mga kilos o gawi? So ang mga tauhan sa dula ay ang pamilya Ledesma na binubuo ng nanay, ng ate o kuya at anak na bunso, gayon din yung tatay, lolo at lola. So may pagkakahalintulad ang kanilang mga kilos at gawi sa pagiging mabait at magalang na pamilya. So kasama rin sa dula ang kasambahay, anak ng kapitbahay at ang tagapagsalaysay. So para naman sa bilang dalawa, ano ang naging suliranin sa dula at paano ito hinarap ng pamilya Ledesma? So ang naging suliranin sa dula ay ang pagkakatama ng bato ng anak ng kapitbahay sa kanilang bubong. So hinarap ng pamilya Ledesma ang suliranin ng may kahinahunan. Maayos nilang tinanggap ang paumanhin na ibinigay ng kanilang kapitbahay. So sabi nga natin, ano, walang gulo, walang away, o walang gusot na hindi na idadaan sa maayos at mahinahon na pakikipag-usap. So yung isang hindi pagkakaunawaan, yung isang maaring samaan ng loob, ay ma-, ma-, maiayos yan, no, sa paraan ng maayos at mahinahon na pakikipag-usap. So bakit ba nagkakaroon tayo lagi ng karahasan, lalo pagdating sa yung mga away trapiko? Kasi nauuna lagi ang init ng ulo. So hindi maiiwasan kasi talaga naman masakit sa ulo kapag nabangga o nasagi yung sasakyan mo, hindi ba? Pero, ah, pagkatapos nun, di ba, kailangan paano ba mahigit na maayos yung problema ng ganon? So kapag mag-uusap kayo ng mahinahon ng tao na maaring nakasanggi o maaring nakagasgas ng sasakyan o yung halimbawang umuna sa iyo, hindi ba, inunahan ka. So, para maging maayos, maiwasan natin yung karahasan, so dapat lagi pa rin nating paiiralin yung ating kahinahunan at yung pagiging malamig, no, nung ating ulo. Kaso talagang sa mga ganoong pagkakataon, matinding, um, pagkamahinahon talaga yung kailangan gawin. Kasi nga, syempre, hindi rin biro yung gastos na kaakibat nun. Okay, going back, so bakit nasabi ng pamilya Ledesma ay tinawag na pinakamabait na kapitbahay? So bakit ba sila sinabing pinakamabait? So nasabi na ang pamilya Ledesma ay tinawag na pinakamabait na kapitbahay sapagkat, um, um, kumbaga, y-, dinaan nila sa mahinahon na pakikipag-usap upang maresolba yung kanilang problema. At uh, sa, uh, isa pa, yung mabuti nilang pagtanggap sa paumanhin na ibinigay ng kanilang kapitbahay at hindi sila nagpakita ng anumang galit o pagkainis sa nagawa ng anak ng kanilang kapitbahay. So, humingi naman ng sorry, humingi, humingi ng paumanhin at patawad. So, tinanggap na nila, hindi ba? So, wag na hindi na sila yung nagmatigas pa, ang dami pang mga sinabi. So, dahil humingi na ng tawad, tinanggap nila ito at naging maayos na ang lahat. Okay, so para sa ikatlong araw, okay, ang susunod namang tatalakayin ay mga paraan ng pakikilahok sa gawaing nagpapatatag ng kaugaliang Pilipino. So meron tayong batas na um, umiiral at isa na rito yung Batas Republika bilang eighty-four ninety-one, na kilala rin bilang uh, Flag and Heraldic Code of the Philippines. So ito ay isang batas na nag-uutos sa paggamit ng watawat, himno at iba pang pambansang simbolo ng Pilipinas. Ang layunin ng batas ay itaguyod ang paggalang sa bansa at mga simbolo nito at isabuhay ang mga pambansang ideya at tradisyon. So ibig sabihin, ang batas na ito ay may kaugnayan sa ating pagbibigay galang sa lahat ng simbolo at kumakatawan sa ating bansa. So lalong-lalo na yung ating watawat, hindi ito maaring sumayad, no? Hindi ito maaring sumayad sa lupa, hindi ito hangga't maaari, hindi ito kailangang mabasa. Kung ito naman ay luma, ito ay sinusunog ng may paggalang, may seremonya, at hindi ito basta-basta tinatapon na lamang sa kung saan. Okay, so talagang binibigyan natin ito ng utmost respect o paggalang sapagkat ito yung pangunahing simbolo ng ating bansa o pagkakakilanlan ng ating bansa. Gayon din yung ating um, pambansang awit. Hindi ito basta-basta pinapalitan ng liriko. Dumaraan ito sa mahabang proseso at talagang kailangan uh, bigyang galang natin yung ating pambansang awit. 'Di ba? Iba rin yung pakiramdam kapag naririnig natin na inaawit ito, lalo na kapag nagtatagumpay yung ating mga kababayan sa iba't ibang larangan. So kailangan um, ipakita natin yung ating pagmamahal at respeto sa mga simbolo ng ating bansa. So kasabay nito, kailangan isabuhay natin yung mga ating pambansang ideya at mga tradisyon. Okay.
Sunod dito, ang DepEd Core Values kagaya ng ating nabanggit kanina, yung makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa, ay nagsisilbing gabay sa mga guro at mga mag-aaral at kawani ng kagawaran ng edukasyon sa kanilang pang-araw-araw na gawain. So tingnan natin yung mas malawak na paliwanag sa bawat core value. So simulan natin yan sa makadiyos. Ang pagiging makadiyos ay nangangahulugang pagkilala at paggalang sa Diyos bilang pinagmulan ng lahat ng bagay. Ito ay ang pagtanggap sa kanyang kapangyarihan at karunungan at ang pagsunod sa kanyang mga aral at batas. So tayo sa kagawaran ay non-sectarian. Ibig sabihin, kinikilala natin lahat ng paniniwalang espiritual ng ating mga mag-aaral, ng ating mga guro, at lahat ng ating kawani. So naniniwala tayo na ang lahat ay may kanya-kanyang, uh, pagtingin at pagsamba sa kataas-taasan. So yun ay ating, uh, iginagalang. So paano natin ito ipapakita? So pagdarasal at pagsamba sa Diyos, pagpapakita ng kabutihan at pag-ibig sa kapwa, yung pagmamahal sa kapwa, pagiging matapat at makatarungan sa lahat ng gawain at pag-iwas sa mga bisyo at kasalanan. Sunod naman ay makatao. Ang pagiging makatao ay nangangahulugang pagpapahalaga sa dignidad at karapatan ng bawat tao. Ibig sabihin, iginagalang natin ang karapatan ng bawat isa at hindi tayo gumagawa ng dahilan para mayurakan o maapakan ang karapatan ng ating kapwa. Ito ay ang pagkilala sa bawat tao bilang isang individual na may sariling halaga at may karapatan. So paano natin ito maipapakita? Unang-una, pagiging magalang, marespeto at mapagmahal sa kapwa. Pangalawa, pagtulong sa mga nangangailangan. Sunod, pagiging makatarungan at patas sa lahat. So equal opportunity para sa lahat, uh, patas sa lahat ng pagkakataon, bibigyan lahat ng pagkakataon para umangat. Hindi ba? Hindi yung, uh, kompetisyon. Sabi nga natin, ang kalaban mo lamang ay ang iyong sarili. So hindi natin titingnan yung ating kapwa bilang kalaban. Pag-iwas sa diskriminasyon at pang-aabuso. Kaya tayo may, um, pinagbabawal natin yung bullying sa anumang paraan.
Makabayan o yung makabansa. Ang pagiging makabayan o makabansa ay nangangahulugan ng pagmamahal at paglilingkod sa bayan. Ito ay ang pagkilala sa ating bansa bilang ating tahanan at pagnanais na makatulong sa pag-unlad nito, di ba? Na pagdating ng panahon, tayo ay maging isang mabuti at kapaki-pakinabang na mamamayan at hindi tayo maging isang salot sa ating lipunan. So paano natin ito maipapakita? Pagiging masipag at responsable sa ating mga tungkulin. So tungkulin sa ating pamilya, tungkulin sa ating paaralan, no, mag-aral ng mabuti at gayon din tungkulin natin sa ating komunidad. Pag-iwas sa mga gawaing nakakasama sa bayan, pagpapakita ng pagmamalaki sa ating kultura at kasaysayan at pagsuporta sa mga programa at proyekto naglalayong na na naglalayong mapaunlad ang bansa. At yung pagiging makakalikasan. So ang pagiging makakalikasan ay nangangahulugan ng pangangalaga at pagmamahal sa kalikasan. So ito ay ang nagpagkilala sa kalikasan bilang isang mahalagang bahagi ng ating buhay at ang pagnanais na mapanatili ang kagandahan at kapakinabangan nito. So paano natin ito maipapakita? Pag-iwas sa polusyon at pagkasira ng kapaligiran. So hindi na tayo dadagdag, ah, hindi na tayo magiging sanhi pa upang mas lalong malala o lalong lumala yung polusyon sa ating bansa. Pagtatanim ng mga puno at pag-aalaga sa mga halaman. So dati, hindi ko alam kung uh, sinasagawa na ulit ngayon, uh, na bago gumraduate yung isang mag-aaral ay kailangan niya magtanim ng isang puno para bilang tanda no, nung, uh, kumbaga yun yung pinakaambag sa ating kalikasan. Sunod, paggamit ng mga likas na yaman ng may katamtaman. So hindi natin sinasayang at hindi natin sinisira ang ating mga likas na yaman. Sunod, pagsuporta sa mga programa na naglalayong mapanatili ang kalikasan. Para sa ikaapat na araw, so ikaw ay magsasagot ng tama o mali. So pagnilayan mo ang mga sumusunod na halimbawa na nag, ng pagpapatatag ng pagmamahal sa bayan ng pamilyang Pilipino. Isulat sa patlang ang tama kung ang pangungusap ay tama at isulat sa puwang ang mali kung ang pangungusap ay mali. At para sa inyong pagsusulit, piliin ang tamang sagot sa mga pagpipilian.
At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa ikapat, ikapitong linggo ng ating aralin para sa G M R C para sa ikaapat na baitang sa quarter two. So ako si Teacher Aiza, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtutok sa ating mga aralin. Hanggang sa susunod, paalam!